Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng kunting, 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 kunting komento lamang po mga kamalayang puso tungkol sa sagutan ni Senator Risa Hontiveros at Senator Cynthia Villar. Ayan. Maganda pag-usapan to mga kamalayang puso. Hmm. At ang pag-uusapan dito mga kamalayang puso ay usaping pabahay. Yes. Uh, ang pinopropose nitong ni Senator Risa Hontiveros, Rita, Risa Hontiveros ay magkaroon ng isang pabahay. Pabahay na uh, condominium type. Yun, condominium. Maganda yun ah. Mahal yun ah. Sabi ni Cynthia Villar, mahal ang condominium. Ah, totoo naman po yung mga kamalayang puso. Mahal ang con- condominium. Ayun nga, sabi ni Risa Hontiveros, ay ito ay para sa mga middle class. O sino ba yung mga nasa middle class? Yung mga manggagawa. Katulad po natin, mga kamalayang puso. Ah, afford dyan ng mga manggagawa. Pero sabi naman ni uh, Senator Cynthia, paano na yung mga poor? Paano na yung mga homeless? Saan na sila titira? Bibilihin yung lupa ng mga poor, ng mga homeless. O saan na sila titira? Sabi ni ano, Villar, Cynthia Villar, saan na titira? Oh. O nga naman, ano, napaisip ako, homeless, poor, may lupa. Isip ko lang, magkaroon ng lupa yung homeless. Di ba yung mga homeless, sa pagkakaintindi ko mga kamalayang po, correct if I'm wrong, mga kamalayang puso. Yung homeless, yung, di ba yung mga humihingi sa mga tabi-tabi? Para masabi nating homeless. Humihingi. Nagmamalim, naglilimos. Di ba? Mapagmahal pala to si Villar sa mga ano eh. Sa mga mahihirap. Ah, kaya pala yung uh, slogan niya yata yun. Slogan bang tawag doon mga kamalayang puso? Yung yung nakaligo ka na ba sa ilog ng basura? Yun ba yun? Naalala ko yun eh. Parang Villar din yata ang ano no, yung panahon ng eleksyon eh.
Uh, ha? Anyway, mga kamalayang puso, napakaganda po ng ipinopropose ni Senator Hontiveros. Nagagastusan po ng gobyerno. O kasama po dyan yung uh, kung saan city ka man, kung Las Piñas ka man o saan city ka man, dapat ito yung pagtuunan ng pansin ng mga ng nasa gobyerno. O kung uh, local ka man o national level ng government, ito yung dapat pagtuunan, yung pabahay. Yes, maganda po yung condominium. Maganda po yung condominium. Uh, maliit lang yung lupa masasakupan kasi yung condominium, building yan eh. Maraming bahay, maraming bahay ang pwedeng mailagay dyan. Sa iisang building, maraming pamilya ang pwedeng tumira. <clears throat> Eh kaso nga pinipilit ni Cynthia Villar, mahal yung condominium. Oh, mahal talaga yung condominium. Kung titingnan mo siya as ano, uh, private, katulad ng mga negosyo ng mga Villar, private yun. Magiging sayo yun eh. O, yung, itong programa naman ng gobyerno, nagagastusan ng gobyerno, ay uh, magiging sayo rin naman pagdating ng panahon. Bakit? Kasi sa mga middle class, sas kakayanin to. Bakit? two thousand six hundred lang ang monthly na ang pinopropose nitong uh, sa hanay ni Risa Hontiveros o yung kung sino man yung mga nasa likod ni Hontiveros na nasa government, two thousand six hundred. O ito nga inuupahan kong, uh, <laughs> inuupahan kong bahay ah. O ano na to? Ah, uh, five thousand plus na. Ay, yung pa kaya, yung pa kayang ano, yung pa kayang uh, two thousand six hundred, hindi kaya ng mga middle class. O yung mga nagsasabi na mga tindero, mm, low class na nga yun, yung mga tindero lang, yung mga nagtinda lang sa palengke. Kaya to, two thousand six hundred kaya to mga kamalayang puso. Yun naman kasi sinasabi ni Villar, kailangan daw bigyan daw ng lupa ang mga mahihirap na babayaran lang five hundred a month. Lupa lang yun eh. Walang bahay, lupa. Huhulugan mo yung ano, yung lupa. Magpapatayo ka pa ng bahay. Oh, ay mahirap nga yun eh. Ang maganda nga eh, may programa dapat ang gobyerno sa lahat ng mahihirap ay ilagay sa isang isang pwesto ang lahat ng mga Pilipino para maiwasan po yung mga squatter ah. Maging class naman yung pagtingin sa ano sa taong bayan. Na kahit ikaw ay tindero lamang, tagatinda ka lang ng taho, tagatinda ka lang ng kung ano-ano, Hmm. Eh, medyo maganda naman yung uuwi mo bahay. Condominium eh. two thousand six hundred pesos ang babayaran mo monthly. Oh. Ang nakikita ko pong bansa na mayroong ganito, Japan. Lahat ng mga manggagawa po doon, nasa condominium nakatira. Mm. Ang pagkolekta ng basura, ang pag-ano, ay napakalinis, mas madali. Kumpara doon sa, sa bibigyan mo ng maliit na lupa, wala namang bahay, tatayuan mo pa rin yan. Ano pa rin yan eh, dahil nga mahirap yan, magiging squatter, magiging tingin pa rin dyan, squatter pa rin. Kasi patching-patching ang gagawin bahay niyan, tagpi-tagpi. Kung alam mo lang Cynthia Villar. Ngayon, matagal ka naman naging president, uh, ano, sina- senador. O, pamilya mo, matagal naging senador. Bakit hindi kayo nagbigay sa mga mahihirap doon sa, sa mga pabahay ninyo? Ba't di mo yan nagawa? May nagawa ka ba? May inibigay ka ba? May, may pinatira ka bang uh, mahihirap, mga homeless sa Camella Home, sa Bria Home? O di ba sa inyo yan? O magkano ba ang monthly dyan? Sa palagay ko, hindi bababa yan ng five thousand, lampas. Ito nga ang tinitirahan ko eh. Oh, hindi naman to Camella pero five thousand plus to. Kulang-kulang six thousand ang binabayaran namin. Mm. Mapagmahal ka pala sa ano, Cynthia Villar. Oh, ang tagal nyo sa pwesto bilang senador. Ano na bang pinagagawa mo? Ang ganda na nung kay Risa Hontiveros, oh, yung pinopropose na gumawa ng kondo. Kasi magkakaroon namang sub-, subsidize, masasubsidize naman. Tulong pa rin ng gobyerno. Kung hindi kaya talaga nung ano, ay pwede namang hatian. O pwede naman yung ano, yung term of payment ay habaan. Kung gawin niya sixty, wala namang problema kung gawin sixty, magkano lang, mas lalong liliit pa siguro yung babayaran nung, nung amortization ng mga ano, nung mga nakatira doon na mga, na mga, mga, mga mahihirap, nasa middle class. Diba? Ikaw kasi, kaya ganun yung sinasuggest mo, Cynthia Villar. Hmm. Senador Cynthia Villar, yung sinasuggest mo dahil gusto mabili, mabili yung lupa mo. Oh. Tapos pag hindi nabayaran ng tao, sa inyo pa rin. <laughs> Yun yung malinaw. Yun yung mga katotohanan. Oh. Yung kay Risa Hontiveros, yung sinasabi mong, ah, ano, ah, pagtawag doon? Ah, komisyon?
Isip mo yun dahil yun yung ginagawa mo. Yung commission system. O, di ba? Pero, kung magagawa ng gobyerno yan, saludo ako sa gobyerno. Tumayo ng mga kondominium, mga pabahay, at sila yung mamamahala ng, pag, ng, ano, ng pagbabayad. Kung mayroong subsidiya na gagawin, mas lalong liliit ang babayaran ng mga mangga, mga, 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 mga Pilipino. At mas maganda dyan sana, dyan sa uh, plano na yan ng gobyerno, kunin nilang partner yung mga ano, malalaking kumpanya na may mga manggagawa na nagtatrabaho doon. Oh. Para matulungan talaga yung mga manggagawa na makatira sa isang maganda namang tirahan. Hindi yung uh, ilang taon nang nangungupahan yung mga pobreng manggagawa. Eh, pagdating ng panahon, wala silang bahay. Pag ugod-ugod na sila, wala silang bahay. Pag retire, retire nila sa, sa pinagtatrabaho na, wala silang bahay. Oh. Yun lang, mga kamalaya po. Peace out. Sana maunawaan niyo ako.